Sa darating na April 21, 2024, ay nakatakdang dumayo sa Japan ang ating kababayan na si Jayson Vayson, upang depensahan sa unang pagkakataon ang kanyang WBO Asia Pacific Light Flyweight title, kung saan kakaharapin niya ang undefeated Japanese boxer na si Takeru Inoue. Ang kanilang laban ay gaganapin sa Osaka, Japan, kaya naman may hometown advantage agad si Takeru Inoue, kaya naman kinakailangang ma-knockout ng ating kababayan ang kalaban, upang masigurado ang panalo. Sa ngayon ay may boxing record si Jayson Vayson, na 11 panalo, isang talo, at may 6 na panalo na nagtapos sa knockout. Habang si Takeru Inoue naman, ay may boxing record na 4 na panalo, walang talo, at may 2 panalo na nagtapos sa knockout. Samantala, sa darating na May 2024, ay nakatakda na ngang magharap sina Japanese monster Naoya Inoue, at ang Mexican boxer na si Luis Nery. At kung sakaling manalo si Naoya Inoue sa laban, ay sinabi ng boxing promoter na si George Rose, na handa silang mag-offer ng malaking halaga, upang labanan ni Naoya Inoue ang Australian boxer na si Sam Goodman sa bansang Australia. Si Sam Goodman ay ang kasalukuyang number 1 contender ni Naoya Inoue sa kanyang WBO at IBF Super Bantamweight title. At bagamat malaki ang ino-offer na halaga ng kampo ni Sam Goodman, ay alam naman natin na hindi basta-basta lumalaban si Inoue sa labas ng bansang Japan, lalo na kung sa Australia pagaganapin ang laban, dahil matatandaan natin na sa Australia noon nadaya ang ating pambansang kamao Manny Pacquiao sa laban nila ni Jeff Horn. At sinabi din ni Inoue noon na ang habol niya daw sa pagboboxing ay ang legasiya, at hindi para sa pera. Sa tingin ninyo mga boxing fans, kakagatin kaya ni Naoya Inoue ang malaking offer para lumaban sa labas ng Japan?